Abay, ito nga ang worst game ng team ng L A Lakers so far this season. At talaga nga namang may problemang kinarap itong si Coach Redick dito nga sa labang ito. Bronny James nakatanggap naman ng standing ovation mula sa mga Cavaliers fans. Homecoming ni LeBron James at Bronny James mga idol, tatapatan ng undefeated na Cleveland Cavaliers. L A Lakers looking to get back on track after their loss. Yan naman, start na agad tayo mga idol in the first quarter. Abay, LeBron James, monster dunk agad ang ginawa dito. Hiyawan ng Cavs fans, parang home court niya pa rin. Close game nga tayo mga idol sa umpisa dahil ang both teams ay ganda ng shooting at parehas nga silang ganado sa opensa sa first minutes natin. At si Donovan Mitchell ang nangunguna for the Cleveland Cavaliers. Grabe agad ang three-point shooting niya. May thirteen points na, kaya timeout ang Lakers, twenty to fifteen ang score after six minutes. As sa buong first quarter natin mga idol, talaga nga namang it's all about the Cleveland Cavaliers kung saan talagang pinakita nga nila ang full arsenal nila mga idol pagdating sa opensa. Ang team nga ng L A Lakers is already down by double digits at dito nga mga idol si Anthony Davis ay hindi lang isang beses na dali. Dalawang beses nga mga idol, ito nga ang kinatatakutan ng maraming Lakers fans, health concern na dito nga kay A D. Score natin forty-two to twenty-three, nineteen point lead for the home team. Second quarter natin, wala ngang pagbabago, patuloy na magandang paglalaro ng Cavaliers dito, umangat na nga sila sa laban by twenty-three points. Pero sa pagtutulungan nga nila LeBron James mga idol at nila D'Angelo Russell, kahit papano ay nababa nila sa eighteen points na lamang ang kanilang hinahabol kaya tumawag agad ng timeout ang Cleveland. At matapos nga yan ng Lakers ay sumubok na patuloy ng bawasan pa ang kalamangan nitong Cleveland Cavaliers sa kanila. Pero hindi na nga pumapayag dyan ang home team at naglalaro na nga lamang to seventeen to nineteen point lead ang kanilang kalamangan. At sa pagtatapos nga ng ating second quarter ay naalagaan ng home team ang kanilang big lead over dito sa L A Lakers. May nineteen point lead pa rin sila, sixty-seven to forty-eight. Anthony Davis mga idol, clearly hindi nga okay at may iniindang ang injury. At dito nga rin mga idol sa first half ay maraming nagtaka sa ginawa nga ni Coach Redick mga idol during the first quarter kung saan nung na-injured si A D ay hinayaan niya lang na maglaro ng four v five itong Lakers at Cavs at hindi nga agaran tumawag ng timeout na nag-cause nga ng big run netong Cavaliers. Pagpasok ng ating third quarter mga idol, abay disaster ang nangyari sa Lakers dahil panay turnovers nga sila. twelve turnovers na yan mga idol at si LeBron James at A D. Meron niyang seven out of the twelve turnovers ng L A Lakers. Tinake advantage ngayon ng Cleveland Cavaliers. They get their biggest lead, twenty-four point lead yan mga idol, seventy-five to fifty-one. Pero buti na nga lang itong si LeBron James bumawi after the timeout at nagpakawala nga ng eight and oh run ng L A Lakers sa kanyang panguna. Baba ulit sa eighteen ang kanilang hinahabol. Quick timeout ang Cleveland dyan. Pero after nga na nakabawi nga ang team ng Cleveland Cavaliers mga idol, sabayan pa nga yan ng sloppy game, worst game ng L A Lakers mga idol.
in terms of offensive execution. Ang dami nga nilang turnovers mga idol na unforced at talaga nga namang nahirapan nga silang i-execute ang kanilang opensa dahil nga ang turnovers nila ay umabot na sa sixteen in just three quarters. Kaya naman down pa rin sila twenty points after three quarters. At sa fourth quarter natin mga idol, the same story continues kaya't hindi nagtagal ay nilabas na rin itong mga starters na itong team ng L A Lakers. And at the six minute mark mga idol, pinasok itong si Bronny James na hinaharap nga ng maraming Cavs fans. At nang pinasok nga siya mga idol, abay standing ovation ang binigay ng mga Cavs fans dito kay Bronny James. At sa kanyang first minutes on the court, abay ganda ng ginawa, nakasteal agad defensive play at meron agad dalawang assist na itinulong dito nga sa team ng L A Lakers in just two minutes. At sa laban din ito mga idol, nakuha na rin ni Bronny James ang first official N B A points niya mga idol. Grabing history nga ito. Nakuha ang first points sa kanyang hometown at kung saan nga naglaro ang kanyang tatay.